Newsline.
Samantala, iginiit ng Metropolitan Manila o Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S na sapat ang supply ng tubig sa Angat Dam sa kabila ng patuloy na pagtaas ng demand ng tubig dahil sa matinding epekto ng El Nino at nakapapasong init ng panahon. Ayon kay M W S S Department Manager Engineer Patrick James Dizon, sapat pang naibibigay ng Angat Dam ang supply ng tubig sa mga residente sa Metro Manila at kalapit probinsya. Binigyan diin ng opisyal na ang kasalukuyang level ng tubig ng nasabing dam ay hindi pa naman magreresulta ng pila balde na naranasan noong twenty nineteen. Dagdag pa ng ahensya na araw-araw ang pagsasagawa ng monitoring sa level ng tubig sa Angat Dam. Sa ngayon, nasa one hundred eighty-eight point eight one meters ang mit, uh, water level ng Angat Dam, malapit sa one hundred eighty minimum operating level habang one hundred sixty meters na critical level.
Newsline.